Ano kuya, hindi ka ba ba nagugutom?
Ba, hindi pa cute. Nakita mo kakain-kain ko lang bago ako umalis eh.
Ako ba, gutom na ako kuya eh.
Wala yun ang sinasabi ko sa'yo eh. Binibigyan na nga kita ng mainit na tinapay at saka kape, ayaw mo pa.
Ba dito na lang ako kakain.
Ako na mag-aan sa'yo, baka mapanis tong mga ano natin. Ako na magsasandok.
Ako na kasi magsasandok.
Ba, baka mapanis kasi! Ito, pwede na tong kanin na to.
Oo, pwede na yan.
Um,
Ano kuya, hindi ka ba ba nagugutom?
Ba, hindi pa cute. Nakita mo kakain-kain ko lang bago ako umalis eh.
Ako ba, gutom na ako kuya eh.
Wala yun ang sinasabi ko sa'yo eh. Wala dyan.
Oh.
Binibigyan na nga kita ng mainit na tinapay at saka kape, ayaw mo pa.
Ba dito na lang ako kakain. Ay ba si Makmak?
Ayun na, nagbabayad.
Babayad na ba? Oo, makapuntahan mo na doon.
Oo.
Makapuntahan mo na si Makmak. Pre, ano? Pre! Okay na ba yan?
ay, na bakit?
Ayun na. Maangal, magugutom na daw.
Ba? Bakit hindi ka ba kumain?
Wala dyan.
Ba hindi. Sabi ko dito na lang ako kakain eh.
Wala, binibigyan ko na nga ng ano yan, ng kape, tsaka mainit na tinapay, ayaw pa.
Eh,
Oo, dito na daw kakain.
Pre, ano ba dala mong ano dyan pagkain natin?
minudo.
Yun, napakasarap, menudo!
Sinasabi ko na nga ba eh.
Yan, nap- oh.
Nasiyang ko pa, favorite mo.
Opo!
Nagugutom ka na ba talaga?
Oo, gutom na gutom na ako.
Uh, tara na, ito na ticket eh. Oh.
Yun, napakain na po.
Much, much later.
Ayos! Swimming ka na!
Oh, sibugan na.
Ayos! Ah, swimming! <laughs> Si Boy Dreadlocks. Oh.
Opo.
<laughs> Talo.
Ano, di ka pa ba na, ano, di ka pa nagugutom kaya?
Kakain-kain ko lang eh.
Ayaw mo kumain, masarap yan yung minudo.
Ba, pre, baka mamaya ay mauna pa sa akin yung pagtanggal ko ng ano, takip ng kaldero eh.
Puno rep namin!
Oh, puno ba na rep nila eh.
Ba, puno daw eh, puno ka sa talo.
Puno, ah!
Di pa naman dito, nangasar ka. O sige, sa'yo na ang kaldero.
<laughs> Wala.
Oh, etoy.
Talagang hindi kumain ng umagahan eh, no?
Parang hindi mo kilala yung idol mo.
Hindi, alam na alam ko na nga eh. Kaya nga, expected ko na talaga na dito kakain niya. <laughs>
Ay siya.
Sarap oh.
Parang ayaw mag-alok ah.
Ah, mainit pa yung ano, no? Sinaing na.
Opo, mainit na mainit pa.
Bago, aray, mainit pa nga.
Sarap.
Ikaw kaya, hindi ka kakain?
Mamaya na, idol mo.
Hmm?
Ayaw mo kuya?
Ah, mamaya.
Uh, ayaw.
Oh, baka bahala ka.
<laughs>
Hindi, kakain-kain ko lang ang pati, idol mo.
Ayaw mo ha.
Eh.
Kakain-kain ko lang.
Cute, ay cute. Ako na mag-aan sa'yo, baka mapanis tong mga ano natin. Ako na magsasandok.
Opo.
Sarap niya, no? Buksan mo, kuya.
Ow! <laughs>
Ah, mapapalaban na naman ako sa kain.
Oh, Idol Mac, kung alam ko lang na minudo, hindi mo na ako kumain sa amin.
Teka lang, nasaan yung sandok ng ano? Eh, sayang, oh, ang sarap
Opo.
Nagkukunyo, nag, nagkukunyo lang yan, mamaya kakain na rin yan.
yan.
Pre, sigurado.
<laughs> Baka kakain talaga.
Eh, sabi ko, ako na, ako na kasi magsasandok.
Ang sarap na ito. Ba, baka mapanis kasi.
Baka mapanis ko.
Ito, pwede na tong kanin na to.
Oo, pwede na yan.
Um. Ito, pwede na tong kanin na to.
Oo, pwede na yan.
Um. <laughs> Tinanggal niya.
Yung merese, katakawin mo yan.
<laughs> Naisip mo rin yan, ha? <laughs>
Wala kayo bang
Much, much later.
Parang hindi napaso, eh, no? Hanggang ngayon, nag-uumusok pa yung kanin, eh.
Ano pa?
Walang sa, walang ano to, pre, mainit sa ano, gutom na gutom na.
<laughs> Parang hindi napaso yung kamay, no?
Idol Mac, walang mainit dyan.
<laughs>
Alam mo kung bakit? Puro kayo dila niyan.